Magandang hapon. Today is the same day pa din. July 31 ng hapon. Magluluto ako ng dinner. Yan. Tapos lulutuin ko na po ito. Yung langka. Pinaanuhan ko na ito kanina. Pinakuluan ko na. Tapos lalagyan ko ng kaunting malunggay. Tapos, ang ingredients ko ay ito. Yan. Kamatis. Ubusin ko na itong dalawa. Tapos yung luya. Yan ang aking ingredients. Tapos yung ano, piniritong isda. Pritong isda ang ihahalo ko dito. Tapos gusto ko siyang lagyan ng kamatis kalahati. Kasi malaki ito, hinati ko, ginamit ko yung kalahati kanina. Nagluto ako ng lunch ko puro sabaw. Kasi malaki po ang sibuyas. Kailangan po natin hatiin. Kasi mahal po ang sibuyas. Ayan, 130 ang kilo. Init ko ng tubig guys kasi gusto ko magkape. Kukunin ko yung isda. Ayan, ito na po yung isda. Meron na to siyang asin. Nilagay ko na siya ng asin kanina. Ayan, oh. Kasi tinanong ko muna ang anak ko kung dito siya magdi-dinner. Kasi po minsan, sa labas po yan siya. Nagkayayaan sila ng mga ka-office mate niya. Sa labas po yan siya nagdi-dinner. So, pwede naman kung kahit lutuin ko siya ngayon. Tapos bukas ng ano, morning, babaunin niya para for lunch naman. Minsan ganun ang ginagawa ko. Pero dito daw siya magdi-dinner kasi tinatanong ko. So, lutuin ko na siya ngayon kasi dito siya kakain. Request kasi niya yung ulam na yan na ano, yung gulay na langka. Request po niya yan kasi matagal na siyang hindi nakakain. Kaya sabi kanina, langka daw kung may langka. So, ayan, salamat sa Diyos may langka. 60 pesos po ito. Diba? Sa probinsya, hingi ka lang. Makakakuha ka na. Pero iba talaga. Andito tayo sa lugar na mahal ang mga bilihin at kailangan bilhin. Guys, wait nyo lang kasi mamaya lulutuin ko na yan. Painin ko lang yung kanin, tapos magpiprito, tapos ito na, pinakahuli. Kasi yung isda, magbabawas ako doon ng konti para ano ko siya, yung sasahog, yung pinakaano ko siya, panlasa.
Natin. Nilagyan ko siya ng ganito para medyo mataas. Hindi siya masyadong malapit. Kasi minsan kahit ganyan kahina, na ano yung kanin, na over ano ang point, nagkakaroon ng dukot-dukot ang tutong. So, nilalagyan ko ng ganyan para mataas. Tapos, timpla na ako ng kape. Mainit, mainit tayo guys. Mainit tayo. Yung saging ko, senyorita. So, may tinapay pa ako. Isang pinggan. Kain tayo. Lagay natin dito para hindi siya matapon. Gusto ko magpasalamat sa lahat ng subscriber ko. Meron bago uli. Shout out sa inyo. Isang araw nga magsa-shout out ako. Ilista ko muna lahat-lahat. Hindi ko pa lang kasi maasikaso. Maleta pa ito. Nilagyan ko ng ganyan. Kasi inaano ng pusa. May mga gamit na kasi yan. Ngayon dapat na luluwas kami dahil nga exam ng anak ko sa exam niya ay hindi naman nga natuloy dahil sa bagyo, ng Karina. So hindi ko na inalis yung mga gamit namin kasi luluwas naman kami ulit next month. So ayan, kaya maliit lang po itong bahay namin mga guys. Mga hindi pa nakaka ano ng aming bahay. Maliit lang po ang aming bahay. May kaunting sala, ganyan. May sala-sala. Ito ay mga nilabhan ko ito. Mga kumot, yan, kurtina, bedsheet. Yan siya dyan. Pinatong ko siya dyan. Very small lang po ang bahay namin. Tawag na bahay. Iilaw tayo para makita nyo po. Sa hindi pa nakakita. <laughs> Wala lang kami appliances. Kasi hindi pa kami nakakabili ng TV. 2 years na mula nung nasira yung TV namin. Yung screen. Touch screen. Malaki yun. Ayan. Ang bahay namin. Diba? Maliit lang pa yung bahay namin. Yung pantry namin, wala nang laman. Ito nalaglag kanina. Nalaglag doon.
Parang natanggal yung ano kasi niya. Oh. Ayan oh, wala na yung sabitan. Irarugby ko na lang. Dito dati nakalagay ang TV. Ayan. Irarugby ko ito mamaya. Tapos yan. Ngayon, wala man lang kaming altar talaga na ano. Yan, dito ko si ninyo nilagay. Nakaraan na palaspas day. Yan yung mga medals pa rin ng anak ko. Ayan nga, oh. Yan lang siya. From kinder, high school, elementary, college. Ayan, nag-cum laude siya. Red Cross, Loyalty Award, first place sa, ay, no. Ito yata yung sa swimming. Basta yung mga yan. <laughs> Diyan siya nakalagay. Dito dati, may nakalagay dito mga halaman. Eh, nilagay na ng mga anik-anik ng anak ko. So, hindi ko na lang pagpapakita kasi very messy. <laughs> Yan siya, no? Oh my God! Ay, kat, kat! Ay, kat, kat! No, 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 no! Labas. Yung labas. Malinaw ngayon. Walang ulan kasi hindi umulan. Ayan. Hindi ako nagwalis kanina kasi tinatamad ako. Galing kasi akong palengke. So, hindi ako nagwalis. Ayan, malinaw ngayon kasi hindi umulan. Dito po dito sa amin, pag ano, pag malinaw ang panahon. Ayan po ay strawberry. Oh, strawberry. Grapes. Grapes pala yan. Never mind po sa dalang basahan. Ano po? Labahin yan. Ayan. Ito yung punong kahoy na yan. Kahit anong bagyo ang dumating, hindi talaga yan siya nabubuwal. Ang dami ng bagyong dumating mula nung kami nandito. Kasi ay, ano na kami dito. 11 years na kami dito. Marami ng bagyong dumating pero hindi yan bumubuwal talaga. Iba yun yan. Nara yan eh. Kape na tayo. Malamig na yung kape ko. Mamaya pag nainin, piprito na ako ng isda. Ay, anong nangyari sa'yo? Hmm? Bakit ka ganyan? What happened to you? Tanggalin ko yung ano, yung nagdilaw.
Alkansya ko yan. Tsaka ito. Ito puno na to. Lalaro sila. Hi! Ayaw. Play lang. Play lang. Ay mag-away. Yes.
Dinner. Luto tayong dinner. Dito na yung unang, ay yung pangalawang gataan dito na. Pinakuluan ko na naman ito kanina. Yung langka. Madali na yan siyang maluto. Yung isa, kaya pinakuluan ko na yun kanina.
Playmate ni Cosmo. Ayan si Cosmo. Hapon lang pumunta. Huwag mo pakialaman, kumakain pa siya eh. Galit. Huwag mo pakialaman. Kumakain pa siya. Mamaya na kayo mag-play ha. Ngayon lang pumunta yung playmates niya. Yung playmate niya. Nag-eat pa daw siya. Huwag mo pakialaman. Punta dito. Ka nandyan. Hmm? Halika dito. Dali.
Binabantayan ni Cosmo. Mamaya na, kumakain pa siya eh.